Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang talagang hindi mananaig ang kasamaan laban sa kabutihan at kahit anumang pilit mong pagtakpan ng katotohanan ay talagang lalabas at lalabas pa rin ang bahong matagal nang itinatago. Talagang sadyang lahat ay may kabayaran. Kung anumang maling ginawa mo sa batas ng tao at sa batas ng bansa ay tiyak na pagbabayaran mo ito hanggang sa ikaw ay magdusa. Office of the Ombudsman gumalaw na. Kasalukuyang gobernador ng Cebu na walang iba kundi si Gwen Garcia, sinuspindi umano ng Ombudsman. Pero bago ang lahat, mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga, mga kapinas, ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas ng Arclight News Online sa kanilang official Facebook page, from Arclight News, Governor Gwen Garcia, sinuspindi umano ng Ombudsman issue ng illegal permit sa gitna ng halalan. Sinabi sa isang kumakalat na dokumento na umano'y galing sa Office of the Ombudsman na ipinatutupad ang preventive suspension laban kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia may ilang araw bago ang halalan sa Mayo 12. Ayon sa ulat, nahaharap si Garcia sa mga kasong grave abuse of authority, gross misconduct and negligence, serious dishonesty, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Kaugnay ito ng pagpapalabas niya ng special permit sa Shalom Construction Incorporation noong Mayo 2024 na umano'y ginawa ng walang kaukulang Environmental Compliance Certificate or ECC o Certificate of Non-Coverage or CNC mula sa DENR. Nakasaad din sa reklamo na hindi nagkaroon ng sapat na konsultasyon sa mga kaugnay na ahensya ng gobyerno bago ilabas ang nasabing permit. Ang isyu ay lumutang isang linggo matapos makipagpulong si Garcia kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ilang gobernador sa Visayas. Tinatayang may higit 3.7 milyong rehistradong botante ang Cebu na isa sa mga pinakaimportanteng lugar sa darating na eleksyon. End quote. Sa naging official report na ito na inilabas ng Arclight News Online ay talaga namang kumpirmadong mula sa dokumentong kumalat na galing umano sa Ombudsman na kung saan ay nakalagay na ipinatutupad ang preventive suspension na laban sa kasalukuyang gobernador ngayon ng Cebu na walang iba kundi si Gwen Garcia. Ayon nga sa nasabing balita ay talagang nahaharap ang nasabing gobernadora sa mga kasong grave abuse of authority, gross misconduct and negligence, serious dishonesty, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ito nga ay kaugnay sa paglalabas di umano niya ng permit sa Shannon Construction Incorporation Last May 2024 na di umano'y walang Environmental Compliance Certificate or ECC at Certificate of Non-Coverage or CNC mula sa Department of Environment and Natural Resources or DENR. Ayon pa sa nakalap nating balita na ang issue ay nag-umpisa isang linggo matapos makipagpulong ang nasabing gobernadora sa kasalukuyang Pangulo ngayon ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Parang ombudsman na lang ang natitirang ahensya na hindi pa nakukurap. Maraming salamat po, Ombudsman Samuel Martires at iba pa. Mabuhay po kayo. Sana ganyan din po ang papalit sa kanyang gagawin rin po yung tama base sa kanilang tungkulin. Thank you, Sir Ombudsman. God bless always po. Congratulations, Ombudsman Martires. Mag-iwan ka ng legacy sa sambayanan. Isagad mo na para hindi ka makakalimutan ng sambayanang Pilipino. Yes na yes, malas mo lang, Gwen, dahil sa mga kabulastugan mong ginawa sa Cebu. Sa wakas dumating ang tamang hatol para sa iyo. Suspindihin ang may sala, Ombudsman, para maging transparent. Huwag iboto si Gwen Garcia at iboto yung nararapat na maging gobernador na makakatulong sa tao. Ombudsman, job well done. Not like Supreme Court, puro dakdak, walang naipapakulong. Bakit kaya may kapalit ba? Nagtatanong lang po. Mabuhay ka, Ombudsman, ginawa mong trabaho mo. Dapat marami pang nasuspende dahil umaabuso sila. Ombudsman Martires, saludo po ako sa inyo. Ginawa po ninyo ang tama para sa mga tiwaling opisyales ng gobyerno. Isa-isahin po ninyo sila dahil marami po sila mga tiwali na mga kurakot, mga buwaya ng gobyerno. God bless po sa inyo, butihing Ombudsman." End quote.
Ayan na, nagsilabasan na ang mga alyansa. Isa-isa na silang pinagtatanggol ang 20 pesos per kilo. Basahin natin ang sinabi nitong si Sotto. May kasabihan na better late than never, hindi ba? As I said kanina, sabi nila, subsidy raw pupunta. Gobyerno daw magbabayad. O eh ano, dapat pera din nila yun eh. Tapos taong bayan din ang kakain eh. Kesa nga makukurap lang eh. Kanino nila gustong mapunta? Sa bulsa ng mga kurap? <laughs> Ang tanong, Sotto, nationwide ba? Visayas region lang po, selected lang. Ha, masyado kayong mayabang. Ang tanong, buong Pilipinas ba yan? Hindi! Yan, di ba? Sinakyan nyo na. Sasakyan nyo yung 20 pesos per kilo na bigas kasi yan lang naman ang Achievement na pwede nang mapagmalaki ng Marcos admin. Sasakyan nyo yan. Diba? Kaysa daw makurap, pagkabugo. Uutuin mo pa kami, Sotto. Anong klaseng mindset yun? Tsaka ka na magmayabang, Sotto, pag nationwide. Tsaka ka na magmayabang pag talagang visible yan sa bawat pamilyang Pilipino. At sinong pinaglololoko mo, Sotto? Ha? Kami? <laughs> Basahin natin kanyang sinabi. Kung papalarin ako na makabalik sa Senado, hindi ko kukunin ang aking sweldo. Ibibigay ko ito sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang pag-aaral. <laughs> Talaga ba? Talaga ba, sis? Tapos na termino mo. You have your chance. Ginawa mo ba to nung senador ka pa? Hindi. You have your chance nung senador ka pa. Nagpakitang gilas ka ba ng ganito? Wala. Tapos ngayon, sasabihin mo to. Kasi nga, gusto mong manalo. <laughs> So, uutuin mo na naman kami. <laughs> Ay, Diyos ko. Itong mga kandidato talaga ng mga alyansa. Desperado. Kung ano-ano ang sasabihin. Kung ano-ano ang mga ipapangako. Pwede ko pa sanang pag-isipang iboto ka eh. Pero kaya lang, alyansa ka. So big no. <laughs> Ay, grabe to si Banat By. Believe na believe ako. Panoorin natin.
Yung tanong na kung sino ang dapat mas paniwalaan, ang mainstream media ba o ang mga influencer? Siguro mas magandang sabihin natin o itanong natin kung ano yung sinasabi, hindi kung sino yung nagsabi.
Tama.
Dapat sa issue, hindi dun sa tao.
Tama.
Kung meron mang magpapakalat ng fake news sa Pilipinas, walang iba yan kung hindi ang mga politiko sa Pilipinas.
Tama.
Unahin na natin ang ating Pangulong si Marcos, <laughs> na kung saan sinabi niya na walang baril na pumasok sa KOJC Siege. Kitang-kita po sa social media, naka-live ang mga vloggers doon, may baril ang mga pulis na pumasok doon.
Tama. Tama. Tama.
Ako po, na andon, nakita ko ng aking mata na may dalang mahabang baril si Torre.
Lista siya.
Ang tanong ay ito, bakit ni isang mainstream media walang pumuna sa maling ito?
Tama. Tama.
Alam niyo ang sagot? Simple lang. Sabi nga ni Sir Vergel, organisado ang mainstream media.
Tama.
Organisadong hindi sila pwedeng magsalita kung walang utos galing sa taas.
Tama. Boom.
Salamat po.
Nakuha mo! Actually, mga Lods, no, pinagdidibatihan nila yung social media versus mainstream media. And alam nyo, mga Lods, threatened ba? Threatened ba ang mainstream media sa mga vloggers or social media <laughs> influencers? Kasi di ba, kailangan pa bang pagdebatehan yan?
Or baka naaalarma kayo kasi mas pinapakinggan ng mga tao ngayon ang mga vloggers <laughs> kaysa sa mga mainstream media. And tama yung sinabi ni Banat By na ang mainstream media, organisado yan sila. Ibabalita nila kung ano ang utos sa taas.
Ngayon, usong-uso talaga yung fake news. Hindi natin masasabing walang fake news. Kahit na sa Senado, napakita, may mga bayaran daw at mukhang may nakikialam pa na ibang bansa. So, dapat ang taong bayan talaga maging metikuloso, mapanuri patungkol dito. Itong debating to, ipinapakita anong kahalagahan ng mainstream media.
Tama.
Pinapakita rito na organisado, talagang kumbaga dumadaan sa layering, may mga editing, talagang may vetting, bine-verify yung katotohanan.
Wow.
Pero ang social media ay importante rin. Yun nga lamang, dapat manatili sila sa katotohanan.
Huh? Galing magsalita, kala mo talaga. Manatili sa katotohanan? Kayo ba? Katotohanan lang ba yung mga pinagsasasabi nyo? Talagang pumunta pa si Auntie Claire sa debate ng mainstream media versus social media vloggers. Next, grabe namang pagta-tie up ng gobyerno sa mainstream media. Grabe naman kayo makakollaborate. Ay nako, Claire. Kung gusto nyo manatili tayong lahat sa katotohanan, simulan nyo sa mga sarili nyo. Totoo lang dapat. Exciting to mga lods, panoorin natin.
So when you said na walang utos galing sa taas, okay, paano mo, o hindi, ano ang ginawa mo to verify this? Meron ka bang pinatutungkulan? Network ba ito? Mainstream ba ito? At ano ang ginawa mong paraan para ma-verify ito, para yung sinasabi mong walang utos galing sa taas ay masabi mo sa taong bayan na totoo?
Kailangan natin tingnan ng mga pangyayari. Una sa lahat, napaka-obvious. Obvious sa social media, lumabas, kung ito yung pinatutukuyan niyo, ma'am, eh, na may baril po ang mga pulis. Yan po.
Excuse me po, I would like to cut Mr. Byron.
Apa.
My only question is, ano ang ginawa mo to verify na walang galing na utos o walang utos na galing sa taas? We don't have to mention the event. I just want to know ano yung ginawa mo para malaman mo kung may katotohanan na walang utos sa taas. Did you ever communicate with the owners or kung sino man yung taas na sinasabi mo?
Ma'am, pinapaliwanag ko nga po, bago po ako naputol. Pinapaliwanag ko na mga yung circumstances, sa tingin ko, opinion ko, ay organisadong hindi po pinalabas sa mainstream media yung reaksyon na sandali, may mali ata doon sa sinabi ng ating Pangulo.
Tama. Tama.
So it's only your opinion. So you do not have any proof to prove na walang utos galing sa taas kasi yun yung sinabi mo and you're making it factual. So as of the moment, it's just your opinion, correct?
Ma'am, wala po ako sinabi na factual. Paulit-ulit ko po sinasabi na it is my opinion.
Tama.
No, kanina po sinabi niyo po kanina na meron kayong nakausap at sinabi na hindi yan na ilabas dahil ang sabi, walang utos galing sa taas. So is that your opinion?
Ma'am, wala po ako sinabing may nakausap ako.
Oh, so in other words, is that your opinion?
Yes, ma'am. It's my opinion.
So this is not factual. So you cannot prove itong statement mo na walang utos galing sa taas.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ang sinasabi ko nga po ay paulit-ulit, kanina pa po, ay opinion po lamang ito. Kahit po ako nagbablog po, laging nagre-react lamang po ako sa balita ng mainstream at sinasabi ko pong ito ay aking opinion.
Tama, galing sa mainstream. May ebidensya na nga, Claire Castro eh. May video nga eh na nahagip sa mga vloggers na may dalang baril ang mga pulis doon sa KOJC. Ay, Diyos ka! And for your information, ang mga vloggers, like for example, ako, di ba? Galing sa news, galing naman sa mainstream media, ang balita na pinagre-reakan namin at sinasabi lang namin ang aming opinion. Pero galing din yun sa mainstream media or mga real events. Kasi ang mga tao, ha, may mga cellphone na. Akto, pwedeng videohan ang pangyayari. Yun yung maganda. Real time na videohan agad ng mga tao. That's the power of social media and vloggers. Yan! Good job, BBM! Mukhang matutupad ng mga lods ang 20 pesos per kilo. Pero sa Visayas region muna. So, tayong mga taga Mindanao, hentay-hentay lang po. May matitira din. <laughs> Actually, it's good, okay, para sa mga kababayan natin. And dapat niyan tuparin yan kasi sinabi naman talaga niya yan eh. At hindi natin yan utang na loob at hindi yan utang na loob ng mga Pilipino kasi in the first place, siya naman mismo ang nagsabi niyan 20 pesos per kilo. Believe talaga ako sa strategy ni President eh, no? Pag talagang election day, alam niya paano ikutin yung mga tao eh, di ba? Talagang bigas. Yan yung magic word, bigas. <laughs> Kaya sa lahat ng mga kababayan natin sa Visayas region, sabi 20 pesos per kilo, dapat yung 20 pesos per kilo ay nakikita natin sa lahat ng mga nagbebenta ng bigas sa palengke, tindahan. And dapat hindi lang yan dahil palapit na ang election, Mr. President, ha? Dapat after election, tuloy-tuloy ito, ha?
Ganyan kagulo, sir. Kung ganyan karami yung krimen, siguro talaga dapat na alarma na tayo.
Wow.
Chaotic na yung dating.
Wow.
So kaya naniniwala ako na bumababa yung crime index niyan. Because yan po siguro ang nakikita at nagre-reflect naman talaga.
Wow.
So siguro isang tabi natin yung mga nakita na sa TV kasi yan talaga yung inyo-news nila. Isang beses na saksak, isang beses na buksan ng salamin, or binasag yung salamin, inyo-news yan.
Ha?
Pero hindi naman lahat ng lugar nagbabasag ng salamin yung mga tao para magnakaw.
Isang beses na saksak? Ang daming news na maraming sinasaksak.
Opo. So paano ho kaya yun, ma'am? Kung kasi <laughs> parang paano kaya
Pati si Ted Failon eh. Pinagtatawanan ka na. Diyos ko, Auntie Claire. Isa lang naman daw ang nasaksak.
Ay, Diyos ko. Grabe si Auntie Claire, no? Napakaliteral niya mag-isip. Di ba? Gusto niya, bago niya sabihin krimen, kailangan makita muna sa kanyang dalawang mata.
Natangayan naman ng pera at mamahaling laptop ang isang radio DJ matapos mabiktima ng basag kotse sa Maynila.
Boom!
Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Nako! Fake news to!
Sabado de Gloria nang maaktuhan sa kuha ng CCTV ang riding in tandem na yan, habang pilit na binubuksan ang isang nakaparadang sasakyan sa Buendia sa Maynila.
Mm. Ah. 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 Ayan na, Auntie Claire. Ah. Ah.
Palingalinga pa ang dalawa hanggang sa tuluyan ang binasag ng angkas na lalaki ang bintana ng sasakyan.
Mm. Mm. Ayan.
Tinangay nila ang bag sa loob ng sasakyan, saka mabilis na tumakas.
Oh. Ayan. Ah, anong masasabi mo, Auntie Claire? <laughs> Fake news pa ba yan? Bumaba pa talaga ang crime rate? Ah, sa bagay, no? Auntie Claire, hindi mo kasi nasaksihan sa mismong dalawa mong mata. <laughs> Diba? Grabe mga lods, no? Talamak na talamak na talaga yung mga ganyan sa Manila. Pero wag ka, diba? Sabi nga nila, fake news lang daw yan. Yung mga krimen na nakikita natin, kahit sa news na, binalita na, fake news daw yun.
Kasi kung halimbawa po na-survey kayo na tong araw na to at kayo'y gutom, sabihin niyo talaga, <laughs> gutom kayo. Hindi po ba? So dapat ang pag-survey ay hindi parang isang beses lang, hindi one time lang sa taong ito.
Wow. Wow.
Dapat the same people will be the same people na survey before na ito yung abot o level ng kagutuman nila.
Sige. Ah. Ah.
Dahil ba sa tulong ng gobyerno, naibsan ba yung gutom nila? Nagbago ba?
Ah.
Nag-improve?
Ah.
So kung isang beses lang kayo masasurvey at nagkataon na ngayon ay wala kayong sweldo, natanggalan kayo ng pagkakakitaan ngayong araw na to, ay talaga sasabihin niyo po, nagutom kayo.
Ah. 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 Sira ulo! Sira ulo tong si Auntie Claire. Hoy, tigil mo na yung kaka-interview mo. <laughs> Diyos ko, so pati yung mga nagsusurvey, mali sila. Grabe na talaga. Pag tumaas ang ratings ni BBM, okay kayo, accept nyo, approve, approve. Pag bumaba ang ratings ni BBM, tatanungin nyo, <laughs> questionin nyo, at hahanapan nyo pa ng butas, at sasabihin nyo pa, sino ba yung mga taong sinusurvey nila? <laughs> Sira ulo talaga.
Din kasi, hindi lang naman doon ginamit. May sinasabing, let's make use of these funds and put it in other government projects. Ayun ang sinasabi ng mga kritiko.
Tama.
Ilagay lang sa PhilHealth, ibuhos lang ulit doon. Bakit kailangan ilagay pa sa iba?
I-prove lang nila na nagamit hindi para sa connected sa health. Yun lang. Kung hindi siya connected sa health, it can be questioned.
Ah.
Pero kung lahat yan connected sa health, let's say po, halimbawa, nandoon yung pasyente, hindi makatulay, walang road.
Ah. Ayan na. Ah, ayan. Ah. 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 Wow.
So, ito bang pondo na to na napunta na sa National Treasury?
Paano kami makaka-reach doon?
Wow.
We have to use some funds na para maiabot at health connected yun kasi yung mga tao nandoon sa lugar na yon, hindi yun naaabot ng PhilHealth.
Wow. Ah. Oh.
So, kaya po ang pwedeng gamitin doon, maaaring gamitin yung accumulated revenues na hindi ibinabawal. Di ba? Hindi siya
Ah.
Pero hindi ba yan gina-justify nyo na lang, Attorney Claire?
<laughs> Natatawa na yung reporter. Tama yung sinabi ng reporter. Hindi ba gina-justify nyo na lang ata yan? <laughs> Grabe talaga si Claire Castro. No, may mga example pa siya. <laughs> Alam nyo mga lods, kung gusto nyo maging masaya at mawala ang pagka-bored nyo sa buhay, makinig ka lang kay Auntie Claire.
Dapat talaga diretso tayo dito sa alyansa.
Wow.
No ifs and buts about it.
Ay?
Ito talaga ang ihingi ko sa'yo.
Ay?
Please lang.
Ay?
Please.
Please?
Straight alyansa.
Oh? Oh.
Diinin natin lahat sila. Walang iwanan dito.
Wow. Talaga?
Ito ang gusto nating mahal na Pangulo.
Ah?
They are our true partners.
Ah?
Subok na subok sila. I know each and every one of them have proven themselves.
Subok na subok sa pagnanakaw.
Hindi tayo mapapahiya sa taong bayan.
Talaga ba?
These are the right candidates.
These are the right candidates?
This is the future of the Philippine Senate and the Republic of the Philippines.
Ay, putang ina. Ha? <laughs> Nakakatakot naman yung this is the future of the Philippines. <laughs> Ay, tambalaslos! Huwag mo na kaming inuoto-oto. May pa-please-please ka pa? Bakit? Sino ka ba? Try mo kayang tumakbo sa pinakamataas na posisyon para malaman mo lang. Sa survey nga, hindi mo maangat-angat ang sarili mo.
Huwag po natin harangin, huwag po natin pagbawalan yung mga taong bayan na bumili ng murang bigas.
Harangin? Pagbawalan? Ha?
Ito po ay muli para sa taong bayan, huwag natin mahayaang magutom ang taong bayan. Hindi porket po mura ang bigas, sasabihin na panghayop.
Ha? Pinagsasabi mo, Auntie Claire, wag po natin harangin, wag po natin pagbawalan. Sino bang nagharang at nagbawal? Di ba nagpabawal sa mga Pilipinong bumili ng 20 pesos na bigas nyo? My God! Di ba? Patunayan nyo na lang na magandang kwalidad na bigas yan. Kasi, di ba, ang daming nababalita, meron nga kayong mga binibenta dati, 20 plus pesos per kilo, pero inaanay na, nangingitim na ang bigas. Kasalanan ba ng mga tao ko na trauma na sila? Kasi bumili sila ng bigas sa Kadiwa store. Yung iba, itim-itim na. Parang pagkain na ng baboy. Kaya patunayan nyo na magandang kwalidad yung bigas na ibibenta nyo. At walang nagbabawal. Walang humaharang. Kasi karapatan naman yan ng mga Pilipino. Natatawa ako sa ibang mga loyalista. Talagang yabang na yabang. Niyayabang talaga nila yung 20 pesos. Sabi pa nila, oh, ano kayo ngayon? Oh, mga DDS, ano na? <laughs> Oh, tapos, dapat lang sinabi yan ng Pangulo eh. Nanunumbat kayo? Eh, Talagang dapat gawin yan kasi sinabi niya naman yan. So parang kasalanan pa ng mga Pilipino. Parang utang na loob pa ng mga Pilipino na natupad yung 20 pesos nyo. Gonggong pala kayo eh. Dapat lang niyang gawin ng gobyerno para sa mga Pilipino. Kasi sinabi mismo yan ng Pangulo. <laughs> Huwag niyong isumbat sa amin at huwag niyong iparamdam sa amin na parang utang na loob pa namin na nangyari ang 20 pesos per kilo nyo na sa Visayas lang naman at selected area lang naman. Tapos kung makaasta, ang yabang-yabang nyo. <laughs> Yan na yon. Tang igit. Kung di pa malapit na ang eleksyon, hindi kayo aaksyon eh, no? <laughs> Nakakatawa talaga tong si Auntie Claire. <laughs> Panoorin natin.
Ba? Ang nakakataka, partner, ganito. Ilan na ba ang advisor ni Pangulong Marcos maliban sa mga sekretaris niya?
Yan, yan.
Ibig bang sabihin nito, partner? Ayoko kasi maging nega, partner.
Yan.
Di ba pag sobrang dami mong advisor, parang lumalabas, wala ka talagang alam.
<laughs>
Di ba? Ang dami mong advisor, tapos may secretary ka pa, tapos may USEC ka pa, may ASEC ka pa and everything.
<laughs> O ano yan, Auntie Claire? Factual ba yan or opinion mo lang? <laughs> Gagi. Actually, may point ka. <laughs> Sa dami-dami mong sinabi, yan, may point ka dyan. <laughs> Grabe mga lods, natatawa ko eh, no? Matabil talaga ang bibig eh, no? Tabil-tabil ng bibig.
At yun na nga mga kapinas, ano nang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.